Isang masayang araw po. So patuloy po ang ating paglilipat sa drum ng sapal ng soya. So yun po ang isang deliver, kwarentang sako po, mapupunuan niyang labing tatlong drum. So ang ginawa po ng ating supplier as protection, sige dito tuloy mo na, um, sa ating mga alaga, ipina-plastic na po yung soya na nakalining sa sako para po walang kontaminasyon ang soya galing sa kanilang gawaan, sa pinakapabrika po ng Tokwa, papunta po dito sa atin. So po, yung nakasilid pong yan ay good for one week. Dati po, halos tatlong ganyan na nagagamit natin sa isang linggo bago po tagka-diferensya ang ating mga alaga. Ngayon po, lumalakas-lakas na uli. Noon pong unang magka-diferensya ang ating mga alaga, lampas po ten days dahil humina po talaga ang kain at maliliit pa nga yung iba nating mga palakihin noon. Ngayon po, kahit na nabawasan yung mga palakihin natin, dumadagdag na po yung konsumo, kaya po nakapagdagdag rin tayo ng pakain. So ayan po ang ating mga ginawa kahapon na mga biik. Ito po ang ating consolidated pen. Meron pa pong ibang heavy pregnant sa mga alaga natin dito. At ito nga yung naipakita ko rin po kahapon na matapang na inahin na siya pong nakapatay dun sa isa sa mga biik natin na dapat ay kakapunin at tuturukan po kahapon. May lumalabas po sa kanyang mga biik. May isang nandun sa labas. Ayan po. Hmm, maapakan mo, bibilangin lang eh. Marami-rami po yung kanyang biik. Hindi ko nabilang at bigla siyang gumalaw. So ayan po, malilikot naman yung ating mga biik na ginawa kahapon. So, hindi po sumama ang kanilang pakiramdam.
Yun po si third. Nakakalat ang ating twenty-one heads po. Ang ating mga inahin. Ay twenty-four po pala ang ating mga inahin dito sa large breeding pen. Ay large breeding pen. Consolidated pen po. Pasensya na po, nalilito. So yan po ang consolidated pen. Maluwag sila. Subukan po natin balikan itong ating inahin kung magpapabilang na ng kanyang mga biik. three, four, seven, siyam po ang bilang ko. four, pang sampu po yung nasa labas. Yun po. Humihinga naman. Nakalusot po dun sa mesh wire dahil two by two ang butas. Ito naman po yung mga matatanda ng inahin. Yan po si Kalinga. Buntis na po uli yan. Siyam yung kanyang huling naging anak. Tuloy ko lang po yung ating kwento kahapon na dito na lang sa harapan ng ating mga alaga. Kaya ang laman po natin, breeder ito. Meron po tayong singkwentang palakihin dito. Tapos po, may breeder uli tayo dun sa kabila. Mga twenty, tanda ko po ay twenty-one na, twenty na lang po ito kasi naiwan si yung pilay sa likod. So twenty po yung ating mga inahin dito at may twenty-four tayo dun sa uh, naunang pen. Tapos po itong pinakadulo, meron tayong mga palakihin din dito. fifty something po ito, fifty-four yata or fifty-three. So ito po yung naipakita ko nung minsan na malalakas ng kumain. Nagpapamerienda, ay magmamaya po ay magpapamerienda. Kasalukuyan po silang nagsisilid muna ng ating mga soya. So ito po ang ating mga magiging pang December. Yan naman po. Maliliksi, malalakas ng kumain. At dyan po ang bigay ng damo sa side para na monitor din namin kung gaano sila kalakas kumain.
So, mm, sa fifty plus po na ito, meron sigurong forty something na pwede na by December. Yung iba po ay medyo maliit pa, so next year na po natin mailalabas yon. Yun po likod doon, linilinis lang, wala po muna tayong aalagaan doon. At pagkatapos po, itong ating dating weaning growing pen, ah, dalawa lang po ang may laman, nineteen at twenty-four naman po yung mga palakihin natin dito sa ating mga weaning growing. Yung first at last pen po, number one at number four, ang may laman. Yung kambing po, marami ang nag-i-stay dito dahil yung kanilang kulungan dati, yung pong dating house number four, bumagsak nung lumakas ang hangin. So ito po yung ating pen number one na nineteen ang laman. Tapos po dito sa ginawa nating temporary pen na dating pinaglagyan ng B B, ay meron nga tayong seventeen heads. Diyan po ang kanilang silungan at doon naman sa kabilang dulo ang pakainan. At yung fourth pen po, hindi ko matandaan kung twenty-three o twenty-four po ang laman ng mga ito. Ah, nadagdagan po ito ng tatlo nga pala. Yung ipinakita ko sa inyong tinuturukan namin noon na malakas ng kumain, ten days na rin pong walang turok ang mga yon at malalakas na nga sila, bilog na bilog na rin, isinama na po namin dito. So ang naka-isolate na lang po natin dito ay yung isang grupo na walong biik, andun po sa ilalim ng building. Four days na pong walang turok ang mga ito. Wala naman ipinakikitang pag, uh, grabe pa po ng kanilang mga simptomas. Kaya malamang ay tigil na rin po ang aming panggagamot sa kanila. So yan po, nasasaid naman nila ang kanilang pagkain. Pag po nag-normalize ng lahat, babalik po natin ito doon sa kanilang kulungan, doon naman po sa pen number one. Ang karamihan nito, yan lang pong malaking yan, ang kasama dito sa pen dito sa likuran.
Ito pong nandito naman sa kabila, suspected pneumonia rin nga po natin ang mga ito. Hindi pa po normal ang kain nila. May dalawang turok pa po ito bago tumigil. Tapos oobserbahan po natin kung mas maganda. So far po, ito yung huli nating tinuturukan. Dito po, hindi na kami nagka-mortality. And God willing po, ay hindi na magkaka-mortality. So, ganun po, kung naagapan ko lang, mas lessened sana yung mortality natin. Kaya lang una po kasi, umiiwas ako sa pagtuturok. Sa pag-iisip po na matibay ang mga native at kakayanin nila na lumaban sa mga sakit na dumadapo sa kanila. Pero yun nga po siguro, pag makapal na, marami na ang ating population density, mas nahihirapan po. Kaya kailangan suportahan natin sila ng paggagamot. So yan po ang aking sharing ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta. Please share, like, and subscribe.